Oh, High Street B G C. Malapit ang... Dito ba malapit si Angel, anak? Yung bahay niya? Sali, umarkila kaya ako niya. Mura lang yan. <laughs> High-tech na rin dito. Ayan, oh. Parang sa Amerika na rin. Meron na rin naaarkilang ganyan, oh. High-tech na talaga. Ganyan din sa Amerika, eh. May naarkilang ganun, eh. Pag malapit lang pumuntahan, magaganon lang, eh. Dati nga, naggaganon ako dati. Kasi pupunta lang ako dun sa ano, municipal, sa daily. Kala ko gentle mas, gentle monster. Kala ko yung ano, gentlewoman. Yun ang gusto ko, gentlewoman. Kasi yung binili ko noon na ano, blazer, ang ganda. Hinahanap ko ng palda, yung katerno, di ba? Wala akong nakuha na. Walang size. Ayan, oh. Paghapon maganda na rin dito, oh. Daing mga nag-aano sila. Mga nagpa-, lalo na sa gabi, eh. Oh, preskong-presko, eh. Na may mataas na building, tapos may mga puno, kaya hindi po masyadong mainit. Ang sarap ng hangin. Oh, ang daming puno, eh. Kaya ang dami nilang nangupupo dyan, lalo na sa gabi. High Street. Ayan po, oh. High Street G B C. Ayan, my daughter. Gentle Monster. Kala ko gentlewoman. Ayan po, ganyan po. Gala-gala lang kami dito. Babalik kami ng City of Dreams. Doon kami matutulog. Ayan. Ang dae, ganda. Yung mga bata, oh, talagang mag-e-enjoy, lalo yung ganitong oras, malamig. Thank you po for watching.
Patayin nyo na, bakit ibibideo?
Here it's eight K. Yeah. This one, not sure.